Sa video natin ngayon ay pag-uusapan natin ang mga lindol na nagaganap sa Mindanao at alamin din natin ang sagot ng Biblia. Nagkaroon ng malakas na lindol sa Mindanao na aabot ng magnitude 7.4 at ang naitalang aftershocks ay mahigit 1,149 aftershocks. At ito ay ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Ang 1,149 aftershocks ay pumapalo mula sa magnitude 1.4 hanggang sa 6.5 na magnitude. At ang isang magnitude 6.6 na lindol ay tumama sa Hinatuan sa Surigao del Sur noong gabi ng Linggo. At sa GenSan naman, magnitude 7.2 ang tumama at nagkaroon ng tsunami warning dahil sa malakas na lindol.
A tsunami warning is in place for the Philippines and Japan.
Marami ang sugatan, nawala ng tirahan, at meron ding namatay sa pagtama ng lindol sa panig ng Mindanao. Sa nangyayaring sunod-sunod na kalamidad sa buong mundo, marami nang natakot at nababahala sa mga nangyayari kung ano ang dahilan. Alamin natin ang sagot ng Biblia patungkol dito. Ang Diyos ay dumadalaw sa mga masasama sa pamamagitan ng kalamidad. Basahin natin ang Isaiah 29 verse 6. Ikaw ay dadalawin ng Panginoon ng mga hukbo na may kulog at may lindol at ng malaking ingay, ng ipo-ipo at bagyo, at ng liyab na tumutupok na apoy.
Dinadalaw ng Diyos ang masama sa pamamagitan ng lindol, bagyo at ng ipo-ipo dahil sa kasalanan at kasamaan ng mga tao. Nahum 1 verse 5. Ang mga bundok ay nanginginig sa harapan niya. Ang mga burol ay natutunaw. Ang lupa'y nawawasak sa kanyang harapan. Ang sanlibutan at ang lahat ng naninirahan doon. Kahit noong unang panahon na nakasulat sa Lumang Tipan, nagpapadala ang Diyos ng mga kalamidad dahil sa kasamaan ng tao noon. Jeremias 25 verse 32 to 33. Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Narito, ang kasamaan ay lumalaganap sa mga bansa at isang malakas na bagyo ay namumuo mula sa pinakamalayong bahagi ng daigdig. At ang mapapatay ng Panginoon sa araw na iyon ay magiging mula sa isang dulo ng lupa hanggang sa kabilang dulo. Sila hindi tataguyan o titipunin o ililibing man, sila'y magiging dumi sa ibabaw ng lupa. Amos 9 verse 6. Siya na gumagawa ng kanyang mga silid sa langit at inilagay ang kanyang pabilog na bubong sa lupa. Siya na tumatawag ng tubig sa dagat at ibinubuhos ang mga iyon sa ibabaw ng lupa. Panginoon ang kanyang pangalan. Maaari nating sabihin na ang mga nangyayari ngayon ay manifestasyon ng galit ng Diyos sa kasamaan ng mga tao sa sanglibutan. At malayo na ang mga puso ng mga tao sa Diyos. At alam natin yan sa panahon natin ngayon sa mga social media na halos kalokohan at katatawanan at mga walang kabuluhan. Ang ginagawa ng halos ng mga content creators na parang pinalalawak nila ang agenda ni Satanas. At ang mga kabataan ay masuwayin na sa magulang, mahilig sa kalayawan, mga disco at pag-iinuman. At ito ang dahilan kung bakit nalilimutan ng sangkatauhan ang Diyos. Sa panahon natin ngayon, grabe na ang kasamaan kung ikukumpara natin noon. At isa ito sa palatandaan sa mga huling araw. Mark 13 verse 8. Sapagkat maghihimagsik ang bansa laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian, at lilindol sa iba't ibang dako, magkakaroon ng tagutom. Ang mga ito'y pasimula lamang ng paghihirap. Kaya sa mga nagaganap sa panahon natin ngayon ay isang propesiya ni Jesus sa huling mga araw. Kahit ngayon ay hindi pa tapos ang gera sa Ukraine at Russia, at nasundan ito sa gera ng Israel at ng Palestine. At mayroon ding bansang pumapanig sa Palestine at sa Israel.
At habang may mga giyera, sumusunod din ang mga kalamidad, mga baha sa iba't ibang lugar, mga bagyo at mga lindol. At alam nyo ba na mga lindol na nangyayari sa Mindanao ay nagsimula ito sa US at ngayon ay sa Mindanao naman, at sa Japan at sa Indonesia. At ang nakababahala, sunod-sunod itong nangyayari sa buong mundo. Alam ito ng karamihan, pero sila'y nabulag dahil sa paggawa ng kasalanan at hindi na nakakaalam ng katotohanan. Kaya nagpapadala ang Diyos ng mga kalamidad sa taong masama para magsisi at para maalala nila ang Diyos. Kaya nga mapapansin natin sa mga lugar na tinatamaan ng mga lindol, ang tao ay natataranta at hindi alam ang gagawin, kundi ang tanging lumalabas sa bibig ay ang Diyos na naghihingi ng tulong sa takot na sila ay mamamatay. Jeremias 7 verse 23 to 24. Kundi ito ang ipinag-utos ko sa kanila. Sundin ninyo ang aking tinig, at ako'y magiging inyong Diyos, at kayo'y magiging aking bayan, at magsilakad kayo sa lahat ng daan na iniutos ko sa inyo, para sa ikabubuti ninyo. Ngunit hindi sila nakinig o ikiniling man ang kanilang pandinig, kundi nagsilakad sa kanilang sariling mga payo, at sa katigasan ng kanilang masasamang puso, at nagsilakad ng paurong at hindi pasulong. Kaya mga kapatid, tayo ay nasa huling araw, at ang mga nangyayari ngayon ay nakasaad na sa Biblia, at ito ay simula pa ng kapighatian. Kaya ngayon ang panahon ay mapanganib. 1 Timothy 3 verse 1 to 5. Ngunit unawain mo ito, na sa mga huling araw ay darating ang mga panahon ng kapighatian, sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mga mapagmalaki, mapanlait, suwail sa mga magulang, mga walang utang na loob, walang kabanalan, walang katutubong pag-ibig, mga walang habag, mga mapanirang puri, mga walang pagpipigil sa sarili, mababangis, mga hindi maibigin sa mabuti, mga taksil, matitigas ang ulo, mga palalo, mga maibigin sa kalayawan sa halip ng mga maibigin sa Diyos, na may anyo ng kabanalan, ngunit tinatanggihan ang kapangyarihan nito. Lumayo ka rin naman sa mga ito. Salamat po sa Diyos sa inyong panonood, at ingatan nawa kayo ng Panginoon at sa Diyos ang lahat ng karangalan at kapurihan magpakailanman.